Okay mga idol ah. Gawa tayo ng ano ngayon?
Hirap niyan.
Ito. Click 150 yung unang model. Unang model to, no? Yung click.
Oo, pre.
Bali, ang sira niya yung ito, papalit ko yan, pero mga papalit tayo ng repair kit ng lever, master lever. Nyo yung kung paano ako maglagay ng brake fluid na hindi ka na mahirapan magbobomba rito. Kasi ang nangyari, pag naglagay ka dito ng fluid, bobombahin mo pa ng bobombahin, magbi-bleed ka pa para pumasok doon sa may bomba. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng brake fluid na mabilis lang gamit yung hiringgilya. No, hiringgilya ginagamit ko. Doon sa mga may alam na nito, bali, ano, hindi na para sa inyo to, para to dun sa mga baguhan na gustong mag-DIY o gustong matuto kung paano maglagay ng brake fluid na mabilis lang, yung hindi mo na kailangan magbomba-bomba. Lilinisin ko muna yung caliper niya, tapos lalagyan natin ng brake fluid. Okay mga idol, tanggalin muna natin to ano niya, caliper niya. Bali, star na Allen yung gamit ko. Aray ko, putrix ka. Tanggalin nyo lang yan. Tanggalin muna natin. Okay mga idol, linisin na natin. Pag lilinisin nyo, hindi nyo naman kailangan tanggalin ng buo yung tanggalin to. Pero nasa inyo pa rin kung gusto nyo tanggalin yung pinaka-piston. Ako kasi hindi ko na tinatanggal yan. Ang nililinis ko na yan ng pag ganyan. Mas maganda kung ang gamit nyo ano, yung steel brush, mas madaling matanggal. Linisin nyo lang siya. Kailangan lang naman dyan, matanggal yung pinaka parang mga alikabok na nakadikit dun sa piston para hindi siya bumabara dun sa may daanan niya mismo. Yan. Tapos, babalik na natin to. So, pagka ito binalik nyo, lagyan nyo ng grasa. Lalagyan nyo ng grasa yan. Yung pinaka, itong ano, pinakakamay niya. Lagyan nyo ng grasa, diretso yan bago kabit. Para, ayan, maluwag siya. Kasi naglalak din yan. Sabit na natin siya para makita nyo na kung paano yung ginagawa ko pagka nagkakabit ako nito. Bali gawin nyo, i-bound nyo muna yung piston. Okay, tigas.
Pagka ayaw, ganito gawin nyo. Ay, pumunta tumalsik sa akin. Sige sir, pagka ayaw, ganito gawin nyo. Para bumaon. Ayan. Pump nyo lang siya. Para pumasok. Dalawang tools lang, baliktaran. Isang papasok, tapos isang palabas. Tapos, bigay nyo lang. Papasok yung kusa. Ganyan lang siya. Bali, pag ganito lang yung kabit nyo. Pagka ganyan. Pagka ipapasok nyo na to. Para pumasok siya ng buo. Pasok na siya. Tapos, lagay natin yung ito. Tapos, yung pinaka-preno. Kabit nyo na. Kabit nyo na siya. Tapos, itong pinakalock niya. Kabit nyo lang din. Okay. Tapos, ayan yan tumapat. Ayan. Kabit na natin siya. Tapos yung allen. Kabit nyo lang ulit. Kabit lang natin yung mga pyesa niya mga idol. Tapos, higpit. Tapos, kabit nyo ulit yung ito, yung brake hose. Ito lang ulit yung brake hose. Mamaya, papakita ko sa inyo kung paano ko maglagay ng fluid na mabilis lang. Hindi mahirap gawin.
Tapos, dun muna tayo sa taas, mga idol. Dito na tayo sa repair kit ng master lever niya. Ang kaparehas niya is pang Wave 110. Ayan. Kaparehas niya na repair kit, pang Wave 110. Tapos, maganda rito may circlip kayo. Wala kasi ako pang circlip. Para maipasok nyo siya ng mabilis. Yung pag wala kayong circlip, diskartehan nyo na lang kung paano ilulusot ng mabilis. Ay, circlip tuloy. Snap ring pliers pala. Okay, sa paglalagay ng fluid, ganito gawin nyo. Buksan nyo muna to. Turo ko sa inyo kung paano yung para maglagay ng fluid na hindi na kayo mahihirapan magbobomba, yung mabilis lang.
Suwabeng suwabe. Uwi lang.
Kasi mahirap maglagay ng fluid eh. Ang nangyayari, paglagay mo ng fluid dito, magpapump ka pa na magpapump. Ganito maglagay ng fluid. Kuha kayong hiringgilya, tapos hose. Tapos kuha kayo ng brake fluid. Ayan. Pump nyo lang siya ng i-pump. Sip-sip lang kayo ng brake fluid. Para mabilis. Preno agad yan, hindi nyo na kailangan mag-pump ng mag-pump. Ayan. Tapos, nakikita nyo yung ano, yung pinagbiblidan niya. Ito, yung maliit na tornilyo na yan. Yung sa bleed niya. Buksan niyo yan. Ayan, buksan nyo konti lang. Ayan, pagka lumuwag na, ayan nyo lang itong nakapasok. Kaya lang, higpitan muna natin. Saglit. Masyado kong napalaki yung luwag eh. Higpitan muna natin. Ayan, mahigpit na. Tapos, luwagan nyo lang siya ng mga dalawang ikot. Tapos, ipasok nyo ito ngayong hose. Tapos, isasabay ko yung video ng pagpasok ng fluid, makikita nyo. Doon sa mismong ano, tangke niya ng fluid. Tapos, bombayin nyo ngayon. Ayan. O, bombayin nyo lang yan. Mapya. Mapya. Pump nyo lang. Ala, tignan ko lang, baka puno na. Apa. Ayan, bobomba nyo lang. Dahan-dahan lang kasi sumisirit yan, sisirit yan. Ayan, bomba nyo lang. Tapos silipin nyo sa taas. Ayan. Tapos bomba nyo ulit.
Yan.
Testingin ito sa taas.
Okay. Yan. Yan, pagka puno na, sara nyo na siya. Sara nyo na kagad yung sa bleeder. Yan. Kaya sinasabi ko sa inyong, ano, konting luwag lang para masikipan nyo kaagad pagka napuno na. Para hindi na tumapon yung fluid. Tapos tanggalin nyo yung hose na kinabit nyo. Sigpitan nyo na yung bleeder. Yan. Tapos, tingnan nyo dito sa taas, mga idol. Pre. Okay, ayan mga idol. Pagka-pump natin doon ng fluid sa caliper, nakita nyo naman, lumabas siya kanina dito. Pag-pump nyo na, yan o. Hindi nyo na kailangan bombayin niya ng sobrang kahit konting ano lang yan, preno na yan. Ikutin mo yung gulong, pre. Okay. Okay na. Pump nyo, basta kailangan walang laman yung hose, wala ring laman na fluid yung pinaka-hose niya. Tapos yung ito, saka yung caliper, para hindi magkakaroon ng hangin sa loob. Pagkapasok niyan dyan, konting pump lang yan, oh. Preno na yan, mga idol. Mabilis lang mga idol, testing niya na yung ginawa natin. Preno mga, kagat na. Oh, kagat na. Hindi nyo na kailangan mag-pump na mag-pump mga idol. Mapahirapan lang kayo nun. Doon kayo maglagay ng fluid sa baba. Paakyat. Basta dapat walang laman na fluid lahat. Pati yung hose para walang hangin na papasok. Okay na mga idol. Preno mga Ben. Kaya galaw mo nga. Yugyugin mo. Preno mo. Oh. Okay na mga idol. Simple lang, di ba? Ganun lang. Okay. Mga idol, ganun lang. Simpleng-simple lang siya. Para lang gusto sa mga baguhan na nagdi-DIY. Kasi pag dito kayo naglagay, ang tagal, bomba kayo ng bomba bago pumasok yung fluid. Doon kayo maglagay ng fluid sa ilalim, doon sa pinagbiblidan. Paangatin nyo rito, mas mabilis. Ano, preno kagad yan, mga idol. Okay na mga idol, simple lang. Maraming salamat. At sa mga nag-subscribe pala sa akin, maraming salamat. Tapos dun sa mga subscriber ko sa ibang mga nakapanood, paki-hit naman ng like saka notification bell para lagi kayong updated sa mga video natin. Salamat!